Ito nga yung pangalawang araw ng intrams dito sa Bicol, abe ko, kaya maaga akong umuwi para mag-ayos ulit ng sound system. Abe ko, pagdating ko nga sa bahay, yan nga sumalubong sa akin, abe ko, yung munting prinsesa ko, gising na, abe ko. Kaya pagtapos nga naglambing yung prinsesa ko, abe ko, pumunta na kaagad ako sa school para ayusin yung mga ilaw dito, abe ko, kahit ganito rin yung setup niya, abe ko, kasi may nagsabi sa akin, isa lang daw yung speaker, ba't sinasabi ko sound system, abe ko? Dapat ba kailangan maraming speaker o maraming ilaw para sabihin na sound system, abe ko? Actually, meron na akong speaker dito, abe ko, bago pa lang, abe ko, hindi pa nagagamit sa mga event, abe ko, dalawang audio center at saka yung mga ilaw, abe ko, kaso kaya isa lang yung sinet up ko dito, abe ko, dahil alam ko naman kayang-kaya ng B3 yan, abe ko. Biruin mo, ganyan karami yung mga estudyante at darami pa yan, abe ko, binubuhat ng B3, abe ko, na napakalakas talaga ng B3, abe ko, dahil simula noon, ang B3 yung mga ginagamit namin sa sound system, abe ko. Meron na nga rin pala sila sariling mixer dito, abe ko, kaya yun ang ginamit ko, abe ko. Tignan nyo naman yung pamangkin ko tsaka yung mga classmate niya, abe ko, nagsasasayaw na sila, abe ko. Kaya naman napakasarap sa pakiramdam, abe ko, kapag nakikita mo yung mga batang ganito, abe ko, na napapasaya mo sila, abe ko. Kaya naman yung nag-comment na isa lang yung speaker mo, sinasabi mong sound system, abe ko, pakinggan mo, abe ko, kung gaano siya kalakas, ay, abe ko.
Hoy, pera ko e.
Ganong kalakas ang B3, abe ko, habang nagsasalita pa si Madam Maisa dyan, abe ko, sinasabayan ko pa ng tugtugan, abe ko. Habang naglalaro yung mga bata, yan nga rin pala yung pinsan ko na si EJ Pogi, abe ko, escort ya naman pala keng intrams ngeni, abe ko, kumuha talaga siya ng lahi sa akin, abe ko, dahil simula nung elementary ako hanggang high school, abe ko, isa tayong escort, abe ko. Para naman makita ni Soy yung sarili niya dito sa vlog ko, abe ko, tignan niyo naman, napakaangas ni Soy, abe ko, tatawagin natin kung ano yung pangalan ng teacher niya, abe ko.
Dahil lagi mestra mo, wari.
<laughs> Tinanong ko yung pangalan ng teacher niya, abe ko, sinagot niya sa akin, Tabalo, abe ko, in Tagalog, ewan ko, abe ko. Kaya makananu ka pin kan Soy, abe ko. Na nga yung mga bata, abe ko, unti-unti nang dumarami dahil mag-i-start na yung program nila at saka yung mga laro nila, abe ko, dahil ito yung pangalawang araw na mag-a-award na rin sila, abe ko. Kaya nag-stay na mu rin tayo dito, abe ko, para makapanood sa kanila at mag-operate dito sa sound system nila, abe ko, para hindi na iwas stress sa kanila, abe ko, dahil yung nagbabantay, hindi niya masyado kabisado yung mga gamit dito, abe ko. Hangga't kaya natin at hindi pa tayo naantok, abe ko, mag-stay muna tayo dito, abe ko. Tapos inaayos na nga ni Sir Ryan yung mga trophy, abe ko. Sa susunod, hindi na trophy yan, abe ko. Dahil mag-i-sponsor na tayo noon, abe ko, tsaka cash para at least yung mga bata, masaya sila, abe ko, dahil makakakuha na sila ng trophy tapos may cash pa, abe ko, bata, tinyan pa dyan sherbet, abe ko. Kaya naman nagsimula na yung palaro sa mga bata, Abe ko, nung kaming bata, hindi man naranasan yan, abe ko, dahil laging hawak namin noon, abe ko, piruya ampo pampanyaluk, abe ko. Dahil hindi pa uso nung kapanahunan namin yan, abe ko, kaya ngayon, kailangan yung mga bata, abe ko, nakakapaglaro sila na ngayon ganang ganyan, abe ko. Ano daw? Hindi ko naintindihan yung pinagsasabi mo, abe ko. Kaya sa mga kabataan ngayon, abe ko, napakaswerte nyo dahil sementado na yan, abe ko. Nung kami, abe ko, hindi man sementado yan, abe ko, dahil kay labo rin, abe ko, pechay la rin makatanam kyan, abe ko. Kita ko nga pala si Master Pogi, may sinisitsit sa mestra niya, abe ko, hindi ko alam kung ano yon, abe ko. Ngayon pala, pinapabukas yung ilaw, abe ko, kala nila magiging maliwanag pa. Tignan nyo naman yung ilaw nila, abe ko, panyo lang manok, abe ko. Kaya naman sa mga gusto mag-sponsor dyan, abe ko, baka makapag-sponsor kayo dito sa eskwela ng Bicol, Mabalacat, Pampanga, abe ko. Baka akala nyo porke marami tayong viewers, abe ko, mayaman na tayo. Opo, mayaman po ako sa mga kaibigan at pakikisama, abe ko. Dahil hindi pa man po tayo nagba-vlog o hindi pa tayo sikat or hindi pa tayo kilala, abe ko, marami na tayong barkada at kaibigan, abe ko. Kaya kahit saan tayo pumunta, welcome tayo, abe ko. Yan nga yung mga teacher, abe ko, mipanyangkanan la pa, abe ko, dahil ditak na la mesambuk yang papialung, abe ko. Paano pa kaya kung may cash yung mga trophy na yon, abe ko, siguro lalong magiging ganado yung mga teacher, abe ko. Tapos bibigyan din yung mga teacher, abe ko, para at least yung mga bata, abe ko, talagang ma-impluwensya nilang maglaro, abe ko. Siguro dahil hindi namin naranasan 'to nung bata kami, abe ko. Ngayon may naisip ako dahil kapag piyesta dito sa amin, abe ko, ginagawa ko dito, abe ko, sumasayaw kami sa daan, abe ko, para makapagbigay saya dito sa mga tao dito sa amin, abe ko. At hindi lang sa amin, abe ko, dahil sa mga bisita na rin dito sa Bicol kapag nagpipiesta, abe ko. Dahil ang pangarap ko, abe ko, na magka-street dance dito sa Bicol kapag piyesta, abe ko, tapos yung mga bata yung sasali, abe ko, para lalong maging masaya dahil sigurado kapag yung mga bata, abe ko, sila yung mga sumali, matik na yon, na sasama na rin yung mga parents nila, abe ko. Tignan nyo naman, abe ko, yung mga bata na napakasaya nilang sumasayaw, abe ko. Ito nga pala si abe nyo, abe ko. Dapat nga pala si abe nyo kasali sa pagrarampa, abe ko, kaso hindi ko na siya pinasali. Sa sayaw na muna siya ngayon sumali, abe ko. Kaya malay natin, so abe ko, yung mga pangarap natin baka matupad, abe ko, kaya ipag-pray natin yung mga pangarap natin sa mga batang ito, abe ko. Nung matapos na nga pala sumayaw sila abe nyo, abe ko, may kumukulait sa akin, abe ko. Nakita ko yung mga batang ito, abe ko, yung mga kindergarten, abe ko, nag-hi sila sa akin, abe ko, tinatawag nila yung pangalan natin, kaya shout out sa kanila, abe ko. Dahil nga awarding na, abe ko, yun nga sila abe nyo, abe ko, nanalo sila ng second place, abe ko, kaya congratulations sa mga classmate ni abe nyo at saka sa teacher niya, abe ko.
Eh di kung may cash yung mga trophy na yan, abe ko, eh di ako rin yung makakakuha, abe ko. Dahil nga patapos na rin yung programa, abe ko, at saka yung awarding, ayan na nga, inabutan na ako ng ano to, abe ko, banana cake ba to, abe ko, galing kay Mama Isa, abe ko, at saka ako na nga niligpit yung mga iba't ibang gamit natin, abe ko, yung mga extension, nilukot ko na rin, abe ko. Dahil nga nakaabang na yung Tamaraw FX natin sa daan, abe ko, yan na nga, pinasok ko na, abe ko, tsaka sinakay ko na yung mga ilaw at saka yung mga kuryente sa Tamaraw FX natin, abe ko, para mabilisan na lang, abe ko. Dahil nga oras na rin, kailangan na natin matulog, abe ko, dahil mapupuyat na naman yung gabi sa atin yan, abe ko, dahil Biyernes na naman, abe ko. Kaya naman nung pag-uwi ko, abe ko, bigla nila akong tinawagan, abe ko, dahil bibigyan daw nila ako ng kalakal, abe ko. Siyempre, birthday ni Madam Myra, abe ko, kaya happy, happy birthday po sa principal dito sa Bicol, Mabalacat, Pampanga, abe ko. Eto naman si Madam Maisa, abe ko, ready, ready na yung kalakal natin, abe ko, kaya maraming salamat, Madam Maisa, abe ko, and maraming salamat sa suporta kay BAP SOY, abe ko, Motovlog, abe ko. Ingat po kayo palagi. God bless. Thank you. Bye.